Hello, hello! Ito po yung scenario kahapon while waiting po sa husband ko na susunduin ako. Ito po yung total or kabuuan ng aking nahakot kahapon. Ayan po. Ayan po lahat. To. I-open po natin yan mamaya konti. And ito po yung kabuuan, summary of our purchases kahapon na tumutal po siya ng forty-one thousand six hundred thirty-one fifty. So yun po yung kabuuan ng ating nahakot kahapon. And syempre, meron din tayong expenses na na-incur na tumutal po siya ng forty-three, four hundred thirty-three. Ano ba yan? Ang aking na-expense kahapon.
Hello! Magandang hapon, magandang araw po sa ating lahat. Ito na naman ako and welcome to my YouTube channel, Noylot T V. And dito ako ngayon kasi mag-a-unboxing po tayo sa mga nahakot na din kahapon. Alam nyo, busy masyado si auntie kahapon kasi naghahakot tayo ng kahit na ano na lang. So ngayon, ipapakita ko sa inyo ano yung mga nahakot ko na pwede nating pagkakitaan ngayong Pasko, pangdagdag na din. And excited ako kasi marami na din ang bumibili kahit na hindi ko pa na-display. O diba? Nakakaloka talaga. Tapos sabi nila, "Auntie, patingin nga ano yung bago mo. Ano daw bago sa akin? Walang bago sa akin." O ganon. So dito po ako sa taas ngayon. Siyempre ito naman talaga ang lungga ko ngayon kasi uh, ang anak ko po ang nagbabantay sa baba. So, uh, dito ako nakafocus. So itutour ko muna kayo panandalian dito sa taas namin. So, ayan. Ayan po. Ito po yung lungga ko. And ito po yung mga nahakot ko. At ting-tingnan nga mamaya, no, konti kung ano ba talaga ang nasa loob niyan. Ayan po ang nahakot natin. So, yan po. Start po natin tingnan, isa-isahin natin. Actually, kunti lang po yung naano ko na grocery ko kahapon kasi hindi na talaga kaya ng oras. Kaya sabi ko dapat two days akong maghakot. And uh, siguro bukas mag-grocery na naman ako. Uh, focus ako sa mga grocery. Ngayon, i-open ko lang muna itong mga mag-unboxing lang muna tayo.
So ito po guys ang ating nahakot kahapon. So ilang bags ba yan? one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen. So, fourteen bags ang nahakot natin kahapon. Halo-halo na po siya. May mga yung regular na needs na wala na, like sa mga school supplies and yung for Christmas talaga. So, start na tayo. Ito yung una. Ito yung mga damit-damit. Kasi may nag-request sa akin, yung Christmas party pala nila, ang theme niya, grade four or grade three yata, is Hawaiian. Sabi nila, magpahanap daw sila ng pang-Hawaiian. Ayan, kaya hinanapan ko, mga cute-cute kasi ito. Tapos dinagdagan ko yung mga crop top ko kasi marami na din ang tumitingin-tingin. Pang regalo at the same time, you know, pang party-party. O, di ba? O, tingnan nyo. Buti na lang may napili ako. Pricingan ko pa po yan. So, yan po yung mga nahakot natin. Mga ternos, ganyan. O, di ba? Malaki ang tubuan natin dyan. Ayan. Yan po yung first. Then, punta tayo dito sa isang yellow. Ang binili ko dito ay mga nakakalokang mga piloka. O, di ba? So, alam nyo, itong mga fake nails na to, ganito. Yan, mga piloka. <laughs> Iba't ibang klase, ayan. Tapos itong mga fake nails na to. Ganyan. So, kaila, ginagamit kasi yan ng mga, mga teenagers natin, lalo na pag Christmas party, ganyan. Pang aesthetic ng tawag nila. <laughs> Nakakaloka. So, dapat meron tayong ganyan. Sila po mga nag-request niyan. And ito naman malaking sako. Ayan. Chiring! Ang laman nito ay mga slippers. No? Iba't ibang klase ng mga slippers. May pambata at saka yung mga yung mga pang-adult na sinasabi. Tapos, ito kasi yung uso daw ngayon. Itong may mga ganito. May mga, tawag niyan, may mga ganito-ganito na naka-design. Tsaka meron din tayong mga tsinelas, ganyan. Ayan. Yan po ang na-order natin. Naman ay mga shoes, mga sandals ng ating mga chikiting. Ayan. At ito naman ay yung mga sapatos na, kasi may naghahanap dito yung mga nagtatrabaho sa mga food chain or restaurant, yung mga crew. Gusto nila kasi na ganitong sapatos. Ayan, black. Kaya yan po yung nabili natin. Next, ito naman yung grocery na sinasabi ko ay kunti lang. Ayan, si Graham, sinigurado natin. At ito mamaya na ito, siguro mga laman nito ay mga, ah, biscuits. Yan, halo-halong biscuits. Ayan.
Dito tayo. Ano bang nabili natin dito? So, mayroon akong konting school supplies. Ayan. Tsaka mga paper bags. Ayan. And konting laruan na gitara. Ayan. Pangregalo. Alam nyo, pag Christmas, ah, na-experience ko na yan dito. Naghahanap sila ng, yung ano, yung during Noche Buena, diba? So, nag, na mayroon silang family party sa bahay lang. So, ang bawat pamilya nagpe-prepare ng mga laruan. Siyempre, pag Pasko, alam niyo na, nakafocus tayo sa mga kids. So, kailangan nila ng mga konting bagay na nagpapasaya sa kanila. And ito ang mga klase-klaseng toys. Ito yung pambabae. Nakita ko lang kasi gusto ko talaga pink. Ayan, bumili ako. Then, ito nakakaloka. <laughs> I-feature ko ito. Alam niyo, ito yung sinasabi ko na hindi ko pa na-display. Kaya inayos ko na lang kasi may naghahanap dito. O, tingnan nyo. May sales na ako na two hundred. Ginagawa daw nila ito. Ito pang bracelet na tawag nito, string. So, bumili siya ng ganito at saka ng ganito. So, nakapag-sales na tayo ng two hundred in one customer lang muna. Tapos, bumili pa siya ng mga laruan ko yung ganon. O, diba? So, bumili siya ng ganito, tapos mga laruan. Ayan. Kasi ginagawa nila itong pangregalo pala. Ginagawa nilang bracelet tap, sa ma-, tapos sa mga classmates niya, parang a sort of regalo niya. So, siya yung gumagawa, kaya bumili siya ng ganyan. Then, ito naman, nakabili din tayo ng mga, ang tawag nito, yung pag nagmumotor kayo, kasi may naghahanap dito. Kaya bumili lang din ako ng, ang naiwan kasi dalawang kulay na lang eh. At saka mga shades, ganyan. Pang motor, pang TikTok, ganyan. So, <laughs> kahit ano na lang, di ba? Tsaka mga wallet, pang regalo na din. Yung mga coin purse, pang regalo. Bumili din tayo ng, tawag nito, ah, foil na silver, I mean, foil na gold. Ah, actually, ano to, gamit ito ngayon kasi pag ma-, gumagawa ng pumpum, yung mga bata kasi may mga activities sila sa school, naubos na yung nabili ko na naka per meter. And ito pala siya, mas makamura ka pag isang rim ganito yung bibilhin mo. Eh, this is one thousand nine hundred, so equivalent to nine fifty na lang yung, ah, per meter niya. Tapos, kasi, pero, pero compare yung nabili ko na naka per meter, fifteen per meter ang bili ko. So, mas makatipid ako, mas malaki yung kikitain ko dito. O, di ba?
And then, next week pa ang ano nila, yung activity talaga nila. Pero nagkaubusan na kaya bumili lang ako ng ganito. And then itong ano, kulang ko kasi wala na din yung one eight ko na tawag nito, um, illustration board, pang school supplies. Then dito na naman tayo, ayan, bumili tayo ng mga shorts. Ayan, mga fashion-fashion na shorts. Gusto kasi ito ng mga lalaki, ito pa. Itong ganito na design. Mga lalaki na gusto nila yung dahil kasi niya very comfortable. Ayan. Tapos nag-wholesale tayo, kaya nakabili tayo ng mura. O, diba? Kasi may naghahanap talaga dito ng mga ganyan. Then, dito tayo. Kagabi, alam nyo, kagabi may bumili na nito ng dalawang piraso. Mga bags po yan. Ganyan. Pang travel. Yung bumili kagabi, yung pang school lang. Ang sabi pa niya, Ma'am, mura lang talaga yung mga bags niyo dito. Eh, kasi nabili ko ng wholesale. So, ayoko naman na masyado talaga tayong magpapamahal. Kaya sabi nila, tapos ano pa, yung feedback niya kagabi, Ma'am, yung ano, yung nabili ko dito last, last year, o sobra na daw ng one year. Ano daw, talagang durable. Tapos, ah, ginagamit pa ng anak niya. Pero nag-need na nagre-replace. So, bumili siya. Alam niyo na, <laughs> nakakatanggap na kasi ng mga thirteenth month. O diba, we have to take the opportunity na din na magbenta-benta tayo kasi maraming natatanggap ang ating mga kababayan. Ito naman, binili ko itong mga balloons. Ayan. Ito siya pang ano ito eh, preparation ko lang ito pag may bumili o wala. Yung may mga activity ang mga bata ng mga corona-corona. Siyempre itong balloon stick at itong mga, bumili ako, nagdagdag ako ng mga Merry Christmas na balon, ganyan. twenty twenty-four. Nagdagdag tayo, dagdag lang yan. Tapos, ano pa? Meron pa dyan sa loob, mga balloons, balloons. Ayan. Tapos ito naman, bumili tayo ng mga towel, mga pang school shoes, ganyan. At saka mga damit-damit na din, pangdagdag na din. Ayan, mamaya ko na lang yan kasi pricingan pa yan. Tapos, lastly, itong mga laruan. Kasi mayroon akong isang ganito, hindi naman ako masyadong maraming binibili. Pa isa-isa, pa dalawa-dalawa lang. Eh, yung binili ko na isa, nabi, na, ano na, nabili naman. So, nagdagdag na lang ako. Ayan, mga laruan. So, la-, mga laruan na yan halos sa loob. O, diba? Nagdagdag tayo. Pricingan lang natin yun. Tsaka ito, mga Pambata ng mga headband, headband, ganyan. So, yan po ang mga napamili natin kahapon. More on mga buting-ting tayo. So, yun, nabuksan na natin. So, ang next activity ko ay magpa-pricing na ako para ma-display ko na. Eh, nakakatuwa naman kasi po, kahit na hindi ko pa na-display, may sales na po tayo kasi may namimili na. And syempre, konting marketing strategy, chika-chika dyan. So, may bumibili na kagabi pa. So, masaya ako kasi uh, kahit na hindi pa Pasko, mayroon na po tayong benta sa mga binibili natin in preparation. So, kailangan talaga natin na ano, magiging madiskarte tayo. Ako, hands-on talaga ako sa pangungumpra, no, kasi hinahanap ko talaga ano yung ano yung swak sa taste ng mga mamimili, yung mga needs nila. Kailangan ko talagang ako yung mamimili, ako yung bumibili, ako yung mag ano, mag-compare sa mga prices doon sa mga suki natin. So, hands-on po talaga tayo. And uh, this ano, this season talaga, marami nang nagre-release ng mga thirteenth month ng mga kaibigan natin, 'di ba? Yung mga customer natin. And sure ako na pinaghandaan nila ito na mag-budget para po uh, sa mga anak nila, sa mga inaanak, sa mga ninong at ninang dyan. O, 'di ba? Relate naman tayo. And syempre, pag Christmas kasi nakafocus tayo sa mga kids, 'di ba? So, pag kids ang maghingi, hindi talaga yan makahindi sa mga sa mga parents, o 'di ba? And then since Christmas naman, it's the act of giving, uh, sharing, 'di ba? So, sigurado ako na may mabebenta tayo, makapangdagdag ito sa sales natin. So, magiging madiskarte lang po tayo. Ano yung mga needs ng mga tao, especially this season, this Christmas. So, prepare natin para pangdagdag na din sa ating mga benta. So, yun lang po ang aking mai-share sa video na ito. So, December, it's December one. December na talaga tayo. So, malapit na po. So, kagabi may nagsabi sa akin na Christmas party na ng mga bata, o diba? And then pag Christmas yan, mag, uh, nakaugalian na din na may mga exchange gift, o so may mga party-party, mga pampaganda, o diba? So prepare na po tayo sa mga ganyan. So ano lang, magiging ano talaga tayo, uh, palawakin natin ang ating pag-iisip para po makatulong para pangdagdag ng ating benta. So yun lang po aking mai-share. So thank you and God bless.